Sa video na ito ay pag-aaralan natin ang mole concept. Para mas madali nating maintindihan ang mole concept, magsimula tayo sa kung para saan nga ba ito ginagamit. Ang mole ay ang unit na ginagamit para sukatin ang dami ng molecules, atoms o particles ng isang matter. Para itong measurements gaya ng 1 dozen, 1 kilometer, at 1 kilogram. Pag sinabing 1 dozen, 12 pieces ang ibig sabihin, tama? Pag sinabing 1 kilometer, 1,000 meters ang ibig sabihin, tama? At 1,000 grams naman sa 1 kilogram. Eh, ilan naman kaya ang 1 mole? Ito ay may katumbas na 6.02 times 10 raised to 23. Don't worry kasi wala pa tayong solving sa lesson na ito. Ang kailangan mo lang gawin ay tandaan na ang isang mole ay may katumbas na 6.02 times 10 raised to 23. Now, itong number na ito ay pwede rin nating isulat as 602 sextillion. Pero ito ay napaka-hassle isulat. Hindi rin ito magiging madali para sa mga chemists kapag sa tuwing magsusukat sila ng substance ay ito ang gagamitin nila. That is why mas better ang 6.02 times 10 raised to 23. So for example, kapag inutusan ka ng isang chemist na kumuha ng 1 mole of silicon, ang ibig sabihin nun ay kumuha ka ng 6.02 times 10 raised to 23 atoms of silicon. Klaro na ba? Pero teacher, pwede bang gamitin ang mole to measure kahit hindi molecules or atoms? Yes, pwede naman. Pero hindi siya advisable kasi napakalaki ng 602 sextillion. Imagine, kapag bumili ka ng sextillion na donuts, aabot ito sa araw at makakabalik sa Earth kapag pinagpatong-patong mo ito. Kapag naman bumili ka ng 602 sextillion na bola, mapupuno ang Earth nito para ka na rin gumawa ng isang planeta. Kaya ang mole ay ginagamit natin para sukatin ang dami ng molecules, atoms o particles ng isang matter. Kasi maliliit sila. Umabot man sila ng sextillion, hinding-hindi nila mapupuno ang Earth. In fact, just a reference, halos ganito lang kadami ang 602 sextillion atoms ng carbon, lead, at sulfur.
Ni hindi man lang nila napuno ang isang plato. Cool, di ba? Ngayon, tingnan naman natin ang scientific definition ng mole. A mole is defined as the amount of substance that contains the same number of atoms, molecules, ions, etc. as the number of atoms there is in a sample of pure carbon-12 weighing exactly 12 grams. Ang dami naman, teacher. Yeah, I know, pero wala tayong choice. Ito ang definition ng mole. Pero kung naiintindihan mo ang definition, good job! Pero para sa mga hindi nakakaintindi, well, himay-himayin natin itong definition. Sa Tagalog, ang mole daw ay ang dami ng isang substance na kapareho sa dami ng atoms na nasa 12 grams na carbon-12. Ang sinasabi lang ng definition na ito ay ang dami daw ng atoms, molecules, o particles sa isang mole of substance ay kapareho lang sa dami ng atoms na nasa 12 grams na carbon-12. So, since ang 1 mole ay may 6.02 times 10 raised to 23 na atoms, molecules, o particles, then ang 12 grams of carbon-12 ay may 6.02 times 10 raised to 23 atoms din. Klaro ba? For example, ang 1 mole of sulfur ay kapareho lang din ang dami ng atoms sa dami ng atoms na nasa 12 grams of carbon-12. Ibig sabihin, ang sulfur ay may 6.02 times 10 raised to 23 atoms at ang 12 grams of carbon-12 din ay may 6.02 times 10 raised to 23 atoms. Klaro ba? Very good. Ngayon, tingnan mo ulit ang definition ng mole. A mole is defined as the amount of substance that contains the same number of atoms, molecules, ions, etc. as the number of atoms there is of pure carbon-12 weighing exactly 12 grams. Klaro na ba? Perfect! So, teacher, kung ang 12 grams ng carbon-12 ay katumbas ng 1 mole or 6.02 times 10 raised to 23 atoms, ibig sabihin ba ay ang 1 mole of sulfur ay 12 grams din ang mass? Hindi, dahil magkaiba ang mass ng sulfur atoms sa mass ng carbon atoms. Tingnan natin ito.
Ang 1 mole of sulfur ay 31.2 grams ang mass. Ang 1 mole of lead ay 207 grams ang mass. At ang 1 mole of carbon-12 ay 12 grams ang mass. So, masasabi natin na kahit na pareho sila ng number of atoms, which is 6.02 times 10 raised to 23, magkaiba pa rin sila ng mass. Again, kahit na magkapareho ang number of atoms ng dalawang magkaibang substances, magkaiba ang kanilang mass. Now, it is time for our... Alam niyo ba na ang number na ito ay tinatawag din nating Avogadro's number o Avogadro's constant? Yes, dahil ito ay nabuo ni Lorenzo Romano Amedeo Carlo Avogadro, isang Italian scientist na siya ring nakabuo sa Avogadro's Law. Cool, di ba? Muli, this is Literacy Corner. See you in the next one.